Hello guys, welcome back to my channel. Salamat sa patuloy niyong pagsuporta sa channel na ito. At uh, ito yung vlog natin ngayon tungkol sa pagmamahal. Ang tanong doon, ano nga ba ang pag-ibig? Ang pag-ibig ay isang salita lang yan, pero mas makabuluhan, isang salitang may napakaraming kahulugan. Isang salita kung bakit maraming tao ang sumaya, pero ito rin ang dahilan kung bakit mas maraming tao ang nasasaktan. Isang salita na siyang dahilan kung bakit maraming lumuluha at naloko. Ngunit sa kabila ng lahat ng sakit, ito pa rin tayo at patuloy nagmamahalan. So guys, salamat sa suporta. Ito, samahan mo ang video ito.
Hello guys, andito po tayo ngayon sa isa sa mga subscriber ni Sir Cesar Garalde at isa po sa mga napili ni Sir Cesar ng sa isang love story po. Good afternoon po, ate.
Hello po.
Ano pong pangalan mo, ate?
Ako po si Virgie Garalde, taga Sulangan, Matnog, Sorsogon.
So, pwede mo po bang ikwento sa amin ang nangyari doon sa love story ng sa tatay ng mga anak mo?
Nung three years old yung bunso ko, nag-abroad yung, as, yung papa nila papuntang Qatar. Tapos, three years yung kontrata niya doon. Okay naman yung komunikasyon namin, nagtatawagan, nagpapadala. Kahit maliit lang, seven thousand, four thousand, ganun ang monthly. Okay na rin kasi nakakaraos kami. Ngayon, di, nung ano, medyo siguro one year na lang siya doon bago siya umuwi dito. Biglang nagloloko na yung ano namin, komunikasyon. Bihira na tumawag. Nababasa ko na sa account niya, may mga babae na, ganun. Wala lang yun sa akin, okay lang. Basta importante, nagpapadala siya. Nung uuwi na siya, after two months, uuwi na dito sa Pilipinas, di ko na makontak. Sabi ko, oh, baka nasa Pilipinas na, kaya di ko na nakontak.
Mm.
Di, okay lang, di wala akong magawa. Siguro dumating na yung point na March, tapos na yung kontrata niya, di, online ako. Tawag ako doon sa, ano niya, sa kapatid niya sa Maynila. Sabi ko, ate, nandiyan na po ba si Johnny? Sabi, sabi ng kapatid, oo, andito na. Nag, may kasamang babae, nagpakasal sila. Sabi ko, bakit?
Ang sabi daw, may asawa na daw ako dito sa Bicol. Sabi ko, oh, wala. Sabi ko, di, yun, di, di iyak lang ako ng iyak. Di, wala naman ako magawa. Hindi ako nan, nasa sa akin yung picture ng kapatid niya, yung kasal nila. Di, yan, naniwala na talaga ako kasi nakita ko sa picture, kinasal sila, choking ang venue. Di, yun, di, wala na akong magawa, di, iyak-iyak na lang ako. Pag uwi ko, di, iyak na iyak ako. Tinanong ako ng anak ko, ba't umiiyak ka? Sabi ko, masakit ipin ko. Ayoko naman sabihin sa mga anak ko na gano'n nangyari. Di, siguro nakalipas ang five months, hindi alam ng anak ko na gano'n nangyari. Di, nagtatanong na kung nasan yung papa nila kasi alam uuwi. Di, hindi na lang ako nag, ano, nagkwento. Siguro, after seven months, umuwi siya dito sa amin. Kay ka, dadalawin niya daw yung mga anak namin. Di, pumayag naman ako, di okay. Pag uwi niya dito, yan, iyak siya ng iyak, nanghihingi ng tawad kasi ganun nga ginawa niya. Sa akin, wala na. Kasi dead man eh, nakalipas na yun eh. Nakapokus na ako ngayon sa mga anak ko. Di, siguro kinabukasan, babalik na siya Maynila kaya hindi niya naman alam na umuwi siya dito sa amin ng asawa niya. Di, sabi niya, sama daw kay magsama ulit. Aalis din daw yung babae. Sabi ko, hindi na kasi nagpakasal ka eh. Ang mangyari, ako na yung kabit. Tayo yung may anak, kayo walang anak, kaya lang kasal kayo. Sabi ko, ginawa mo yan, di panindigan mo. Di, ayun na, umalis na siya. Di, umiiyak, umalis. Ayaw naman, ayaw naman sumama sa kanya ng mga anak namin. Di, naiwan sa akin. Sabi niya, papadalahan niya daw. Pero hindi naman, di natupad. Nagpapadala siya, minsan pambili ng ulam two hundred. Hindi na rin ako umasa kasi kaya ko naman buhayin yung mga anak namin. Sabi ko nga sa sarili ko, bahala na siya sa buhay niya kasi malaki naman siya eh. Basta importante yung anak ko nandito sa akin. Hanggang ngayon, hindi naman, hindi, hindi siya nagsusuporta. Hindi na rin ako umaasa, lalo na ngayon na malalaki na yung anak ko, nakakatulong na sa akin. Di, dumating yung araw, di, may nakilala ako. Sa ngayon, may kasama na ako sa buhay. Si Bonong, kung sa kilala, dito kami ngayon sa Sulangan. Yun yung katulong ko ngayon sa hanap buhay ko. Ito, nagtitinda-tinda ako, nagluluto-luto ako. Okay naman yung pagbuhay namin, nakakaraos din naman kahit papano. Yung dalawang anak ko nag-aaral sa Matnog National High School. Si Johnny, seventeen years old na ngayon, grade twelve na siya. Si Joby naman, thirteen years old, grade eight.
Pagkatapos niyang ikwento ang kanyang buhay, dumiretso sila sa restaurant at doon nagpatuloy ang kanilang pag-uusap.
Ate Virgie, ano po yung naramdaman mo nung nalaman mo na may ibang asawa na yung tatay ng mga anak mo nung bumalik ng Pilipinas?
Uh, para sa akin, masakit. Parang ginagala ng isang kaban na bigas sa mundo ko. Pero umpisa yun. Siguro makalipas ang one week, okay naman ako. Kasi inisip ko, kung hindi ako maghihinguha, paano yung mga anak ko? Kaya sabi ko, nangyari na yun, hindi na mababalik. Kaya okay na yun, past is past, focus na ako kung anong meron ako ngayon.
Nung, nung nalaman mo na may ibang asawa na yung tatay ng mga anak mo, ano, ano Ate Virgie yung ginawa mo para malagpasan ang mga pagsubok na yun?
Ginawa ko na lang, mag-focus ako pagtrabaho para may ma maayuda ako sa mga anak ko, may mapakain. Nag-angkat ako sa Divisoria ng paninda, mga kortina, kumot. Nagpahulugan ako. ten pesos araw-araw sinisingil ko para makasurvive kami ng mga anak ko.
Nung panahon, Ate Virgie, na nagkaroon ng ibang babae yung tatay nila, ng mga anak mo, <clears throat> paano mo ipinaliwanag sa kanila? Or ilang taon ba sila nun, nung mga anak mo, nung nagkaroon ng ibang babae yung tatay nila?
Yung panganay ko is seven years old. Yung bunso ko is ano, four years old. Sinabi ko sa kanila, pinaliwanag ko yung papa niyo pagdating, magkasama na, nag-asawa ng iba, kaya wala na tayong magagawa nun. Kaya ngayon, tayo na lang magsama-sama, maghinguha pagbuhay, tulungan niyo na lang si mama kung paano kayo mapalaki. Pakabait lang, kaya ako maghahanap ako ng trabaho para sa inyo.
Mga time na yun, Ate Virgie, ano yung, ano, ano yung naiisip mo nun? Kasi syempre may dalawang anak ka. Ano yung pumapasok sa isip mo? Paano, paano yung pang-araw-araw nyo?
Nung time na yon, gulong-gulo pa isip ko. Halos, ano eh, halos gabi-gabi umiiyak ako. Kung ano lang yung nandyan, yun lang yung pinapakain ko sa kanila. Minsan naglulugaw na nga lang ako. Siguro after three days, tsaka ako nakapag-isip na kailangan ko mag kumilos, magtrabaho para sa kanila. Kasi walang mangyayari. Kahit bali-balik na rin, nangyari na yun eh. Hindi ko na mababalik eh. Hindi ko na, kung tutusin, pwede ko bawiin kasi may karapatan ako, may anak kami. Pero inisip ko, hindi na eh. Kasi nangyari na yon. Maghinguha na lang ako na mabuhay ko yung mga anak ko.
So yung tatay ba, Ate Virgie, ng mga bata is tumutulong din sa mga pangangailangan, yung, lalo na yung dalawa?
Hindi eh. Simula nung nag-asawa siya, hindi. Abnormal yung tulong niya. Yung kung kailan lang gusto niya magpadala, tsaka lang. Tapos ano lang, minsan two hundred, five hundred, ganyan lang. Wala talagang normal. Talaga siya tumutulong.
Ano yun, ate? Ano yun? two hundred sa isang buwan lang yun.
Oo, ganun siya minsan.
Ganun.
Oo, minsan nga wala. Hindi na rin ako sa kanya umaasa, hindi ako kumukontak, nanghihingi. Nag, naghinguha talaga ako ng mga anak ko.
Sa ngayon ba, ate, hinahanap, hinahanap din ba ng mga bata yung tatay nila?
Hindi na. Kasi sa ngayon, di ba may kinakasama na ako, mas okay naman sa kanila na yun. Tapos na magtulungan kami. Hindi na rin nila hinahanap masyado yun.
Pero nakakausap pa rin nila yung tatay nila.
Oo, kasi may mga sila, may mga contact sila kasi malalaki na. Minsan nga kinokontak, nanghihingi ng pambili ng project, sasabihin wala. Nanghihingi pambili sapatos, wala. Kaya sabi ko, wag nang kumontak. Kasi wala rin namang papala.
Ngayon, Ate Virgie, meron ka ng bagong asawa, ano? Kamusta naman ang may partner? Y- o yung partner mo ngayon, kamusta naman kayo?
Sa ngayon, okay naman. Yun nga lang, umalis ako sa lasinggero, bumagsak ako sa lasinggero pa rin. Pero ang kagandahan kasi ngayon, tulong talaga siya sa pagbuhay ko. Tapos, hindi rin siya yung pasensyoso na yung sabi na nagwawala-wala, ganun. Okay naman siya, medyo daog-daog ko. Pag, pag sabi ko tulong, tulong naman siya. Yun nga lang, ang trabaho talaga niya, lulubog lilitaw. Talagang tindahan lang ngayon yung ano namin, yung pinagkukuhanan, inaasahan ng pagbuhay.
Inaasahan. Kamusta naman, ate, yung ano, yung ah, tindahan nyo? Yung hanap buhay nyo?
Okay naman yung tindahan. Talagang ang pagtinda, minsan malakas, minsan matumal. Pero nakaka-survive naman kahit may mga utang, nakakahulog din, nakakaraos.
Ito ang mensahe sa kanyang ex-boyfriend.
Hello, Johnny. Sana masaya ka kung asan ka man ngayon. At kahit yan ang ginawa mo sa amin ng mga anak mo, heto ko at matatag na tinataguyod mga anak ko. At kahit anong pagsubok dumating, aking kakayanin alang-alang sa kanila.
Magkano naman, Ate Virgie, ang kinikita mo sa isang araw o sa araw-araw?
Kinikita ko minsan nasa seven hundred to one thousand. Depende yun sa ano, hindi naman araw-araw gano'n kasi minsan matumal, lalo na pag maulan, minsan nasa five lang, ganyan.
Sino naman, Ate Virgie, yung kasama mo or katuwang mo sa pagluto ng mga ano, mga paninda mo?
Katuwang ko pagluto, yung kasama ko sa kalibing ko ngayon, si Bunong. Siya yung katuwang ko pagluto araw-araw. Pag umaga nagluluto kami pansit bihon, tapos pagka tanghali mga ulam. So, sari-sari yung aking munting tindahan na, na nakaalalay sa pang-araw-araw namin na pagbuhay, sa pag-aaral ng mga anak ko. Ito po yung aking sinusuporta sa kanila. Huwag niyo po kalilimutan na mag-like and share and subscribe sa Garalde.
Huwag niyo pong kakalimutan mag-like, share, and subscribe to Cesar Garalde's YouTube channel. Thank you po.